Magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Maging sa abroad po, sa lahat ng Pinoy, gandang umaga po. <clears throat> Ang aking ibabahagi na orasyon ngayon ay yung pamamaraan at mga orasyon sa kombati spiritual. So yun, ito po ay para sa mga naniniwala lang at sa baguhang albularyo at sa mga nag-aaral ng panggagamot ay dapat nyo po itong malaman sapagkat ito po ay makakatulong sa inyo upang malay nyo, mapagaling nyo po ang inyong mga pasyente na may karamdamang spiritual tulad ng naengkanto, na kulam, na barang, na maligno, o lahat na, basta sakit spiritual po. So, ang gagawin nyo lang ay i-follow nyo lang po ako dito sa FB account ko. <clears throat> Naka-pin post po yan sa aking FB. Ito po ang FB account ko, mga kapatid. At pindutin nyo lang ang link na nandoon at ito po ay magbubukas na. So narito po ang ilan sa inyo pong malalaman yung mga lahat ng pamamaraan. Mas maganda po mamemorya nyo ang mga orasyon na nakapaloob sa link. So pupunta po ako sa Google Docs para makita nyo po. Ito po. Yan po. Yung mga may pamamaraan dyan at narito po sa baba yung mga orasyon pang-ipit. Halimbawa, gagamitan nyo ng pang-ipit tulad ng papel, pakpak ng manok, o Siete Virtudes, yung payat lang. Huwag yung mataba ha, na pang-ipit kasi talagang masasaktan nun at aaray. Kailangan yung payat lang. Yung mas malaki pa ng konti sa tingting ng walis. Yon, mas maganda po yon, ganon. Kasi kung malaki, talagang aaray po ang ating mga pasyente at masasaktan po. Kaya yung payat lang, yung tulad ng sinlaki ng balahibo ng o pakpak ng manok o kaya yung balahibo, yung ganoon lang kalaki, mga sir, mga madam.
Para tayo po ay makatulong sa ating kapwa. So makukuha nyo yon sa aking FB. I-follow nyo po ako sa FB account ko na to. At makikita nyo, naka-pin post po sa aking FB account. So God bless. Maraming maraming salamat. Naway follow for more at subscribe po kayo. Hit mo po ang notification bell po dyan sa baba nang ikaw ay lagi pong updated sa lahat ng video na aking ina-upload. Dito sa account ko na to, nagbabahagi, nagsishare po ako ng mga orasyon dyan. Baka wala po dito sa aking channel, eh baka nandoon ang hinahanap ng orasyon. So God bless, maraming maraming salamat. Follow for more.